Yan, buhay yan eh. Yan. Tama ko nito.
Customer scorer.
Malay ko na <laughs> yan itong legit. <laughs> Tama ka rin, scorer.
Ah, hindi.
Tama ka. Kala ko tama ka rin eh. <laughs> Ay, bahala ka. Walang laman yan, te. Sira yan, te.
Okay, araw na naman po ng linggo. At pupunta na naman po tayo sa may latagan. Yan po, araw po ng linggo. Maraming mga latag po rito. Iba-ibang mga latag, merong mga sapatos, laruan, mga pambaklas ng, ng mga motor, mga tools yan. At yung mga mountain bike, safety shoes, yan. Tapos mga rubber, super kalan. Yan, nandito po yung lahat na po yun, nandito na. Pag araw po ng linggo, punta po kayo at dumayo po kayo dito sa Phase one, Bagong Silang, Caloocan City, sa may Latagan po. Yan, dito, dito lang po yan matatagpuan. Marami po ritong mapagpipilian. Yan, kung meron po kayong mga hinahanap na hindi nyo makita, pumunta lang po kayo dito sa Latagan at dito nyo makikita. Yan, kulang na lang po rito, bahay ang ilatag. <laughs> Yan, okay. Araw po yan ng linggo. Yan, pag araw po ng linggo, marami po silang naglalatag. Pero pag alanganing araw, konti lang po yung mga naglalatag, hindi nyo po sila makikita dyan kasi hinuhuli po sila. <laughs> Yan po. Okay. Ayan po. Marami po kayo makikita dyan. Ikutin nyo lang po itong buong phase one na to hanggang doon sa may papuntang palengke. Yan, may mga naglalatag po doon sa may bandang Jollibee. Yan, may mga naglalatag po. Yan po yung mga latag. Yan, mga tawag po dyan ay dito ay mga, ano, uh, buraot kung tawagin. Yan, mga buraot po yung latag nila. Kasi mga bumibili buraot <laughs> din. Yan. Okay. Yan po, ayan, marami kang mabibili dyan. Mga extension, yan. Nandiyan na po lahat yan. Marami po kayo makikita dyan sa araw ng linggo. O, yan, mga ano, mga tindera, ang tindero, yan. Okay na. Stop ko na, ese. Oh.